Mahigit 50 barangay sa Bulacan at La Union ang binaha dahil sa mga pag-ulan dulot ng Bagyong Lando. Sa Nueva Ecija naman ay mahigit sa 6,000 residente ang inilikas habang apat ang napaulat na nawawala dahil pa rin sa baha. Ito ang balita ni Nestor Torres.
35 barangay sa San Miguel, Bulacan ang binaha dahil sa pag-ulan at humugos na tubig mula sa Nueva Ecija, bunsod ng Bagyong Lando. Sa ulat ni San Miguel Mayor Roderick Johnson, kabilang sa mga binahang barangay ay ang Maligaya, Barias, Pulong Duhat, King Kabayo, Baritan, Pinambaran, Buga, Salakot, Ilog Bulo, Mandili, Batasan Bata at Matanda, San Agustin, San Vicente, Poblacion at Tigpalas. Nasa 70 pamilya ang nanunuluyan ngayon sa evacuation center sa Barangay San Jose Old PNR Station habang hinihintay ang paghupa ng baha. 12 barangay din ang binaha sa Kalumpit at Balagtas, Bulacan dahil pa rin sa ulan at tubig na pinakawalan mula sa Bustos at Ipo Dam. Agad namang namahagi ng relief goods ang lokal na pamahalaan gaya ng tubig at pagkain sa mga naapektuhan ng bagyo sa Bulacan. Samantala, ilang bayan rin sa Nueva Ecija ang matinding binaha dahil sa epekto ng Bagyong Lando. Sa impormasyon mula sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, kabilang sa mga binaha ang bayan ng Jaen, San Antonio, Gapan, San Leonardo, Cabanatuan, Santa Rosa at Palayan. Apat ang napaulat na nawawala sa Santa Rosa at Palayan matapos umanong tangayin ng malakas na agos ng tubig. Mula sa 6,000 individual ang inilikas. Sa ngayon ay pinag-aaralan ng isailalim sa state of calamity ang Nueva Ecija dahil sa pinsalang iniwan ng bagyo habang patuloy ring ina-assess ang halaga ng mga nasirang ari-arian at mga pananim. Samantala, sa La Union naman ay umabot sa mahigit sa 600 pamilya mula sa 15 coastal barangays ang inilikas dahil sa Bagyong Lando. Mahigit 60 bahay rin ang bahagyang nasira at maraming mangingisda ang hindi pinayagang pumalaot dahil sa naglalakihang mga alon sa dagat. Sa sobrang lakas ng hangin ay natuklap ang bubong ng Ortega Gym kung saan sumisilong ang ilang inilikas na pamilya, ngunit wala namang napaulat na nasaktan. Sa bahagi naman ng Iloilo ay 7 ang nasawi habang patuloy pang pinaghahanap ang 2 pang nawawala matapos lumubog ang sinasakyan nilang motor bangka sa Iloilo Strait kahapon. Sa ulat ng PCG, pasado alas 4 ng hapon maglayag ang MBC Tawas mula sa Parola sa Iloilo City papuntang Guimaras Island nang biglang bumuhos ang ulan at humampas ang malakas na hangin na naging dahilan ng paglubog ng motor bangka. Ligtas naman ang 32 pang pasahero ng bangka. Sa ngayon ay patuloy nang nagsasagawa ng water search and rescue operation ang PCG, katuwang ang ilang pribadong fast craft vessel at motor bangka sa lugar. Kasama ang Provincial News Team, Nestor Torres, UNTV News Worldwide.